Good noon, mga kabimig. So this afternoon, ito yung ginagawang range area or paalpasan or pakawalaan ng mga 2 months old and above. So halos tapos na po ito. May mga poste na, may mga kubo na. Lalagyan lamang nung mga lagayan mismo ng sisiw kasi yung 2 months old dapat kasi talaga nakakulong pa sila. So lilinisin pa, papalitan pa yung lambat. Mali yung naikabit na lambat, maigsi, mababa. Oh. So titingnan natin kung ano gagawin ni Gigi bukas. So maliit lang to kasi mawawala ng daan dito. Pero pwede namang lakihan at hindi na rin talaga dadaan yung sasakyan. Or magawa dito ng isa pang malaki dito sa area to. So yan. So busy busy na tayo. Yun nga, galing tayo kung Tarlac kaya hindi tayo nakapag-vlog ng ilang araw. So ngayon nandito na ulit tayo. <clears throat> So yung goma dumami na, yung kubo okay na. So yung bakante doon napunan na, nalagyan na. So ito na po yung ating cording area. Ito yung magandang spot dito, itong part na to. At nagpaplanong maglagay dito ng tambayan. Kasi pag nandito ka, kita mo lahat pag may nakawala or sumabit. So yan na po yung ating dinidevelop na ano. Pero non-stop ano po to? Non-stop gastos. <laughs> Never ending ang paggastos sa isang breeder or sa isang magmamanok, lalo na't may pinapangarap ka na na maging sa pagbi-breed mo. So kahit may mga materyales ka na, kahit alam mo nang i-breed, kung minsan nagte-testing ka pa rin, magpalabas ng sarili mong kulay, sarili mong bloodline. So yun po yung mga pinapractice ko sa ngayon. So far, nakapagpalabas na rin naman tayo ng ilang kulay. So okay naman. So ngayon nga, yun nga, yung dinidevelop kong maigi, yung breeding materials naman ng Abunayon. Eh talaga naman hong nagpapanalo.
At awa ng Diyos, kukunti pa lang yung nabebentahan ko. Kasi nga talagang sinubukan ng sinubukan ng tropa, ako mismo, sa mga derbies, doon natin tinesting. So ngayon, yung binibreed natin this year, puro breeding materials na. At syempre, ang pares nun, doon pa rin sa Boston. Sa Boston at sa Boston pa rin. So, yan. So, ito po yung ating holding area na humaba na naman ang damo. Yung ito, hindi pa totally nalilinis. Madami pang mga ganyan, oh. Naubos pala yung ano dito, tawag dito, panggatong. So, yun. At pasyal-pasyal muna tayo dito ulit sa ating manukan. So, isang range, dalawang range. So, tapos yung corner na side na yon, pupunuin natin ng square pen para mas madaming manok ang mailagay natin dito sa area lang na natin ito. So yan, oh. <laughs> So yung pick up hindi na makapasok kasi may nakahambalang pa dong gulong. So yung si Marco, nakita ko naglalakad yun, oh. May dalang pandakot. So bumili ako ng mga pandakot galing Bulacan. So yan po yung ating dinidevelop na farm. So maganda na. Maganda na siya. So ito, mga bagong lagay, wala pang hapunan. So ito, kinuha siguro nila Mark doon sa dati kong range at ipupuno dyan. O yan. So maganda na yung itsura. Oh. Nakasalubong lang tayo sa araw eh. Oh, ano? Oh, maganda na po yung itsura, oh. Ayan lang, papatabas ulit tayo. So kailangan na naman. Oh. So yung mga pulet, pinagsama-sama na dito. So, Ayan, oh, mga pulit, Boston Black, nasa labas. Oh. Yun, may itlog na, oh. White Boston, oh, ganda, oh. Huling batch ito, oh. Ayan, oh, White Boston. Isa-isa na atang pure na White Boston. So baka dalhin natin yan sa IGF kung magkakabot tayo. Breeder po ito, breeder, breeder po. So yan. Ay. Oh, yan, oh. Oh, maayos na yung ating farm. Linis ulit, gasolina ulit. So yun. At yung sisiw nando doon. Ah, yan dyan, ayos na sisiw. Ayos na. Lahat? Ha? Ayun. So, ayan yung mga pulit natin. So, nandiyan yung mga nakasalang, 47. Andyan yung abuhin. So, ayan. Oh. Ayan. Ilang araw kang wala, ilang araw walang kilos. <laughs> Sa asawa, kinuha. So, yun, nandun yung isa nating range, sa kabilang yon. Sa dulong yon. So, nandito naman, mga stag, mga brood stag. So, mga nakatali dyan. So, yun. At <clears throat> bukas, bibisitahin naman natin yung mga sisiw. Oh, shit. Kinuha ba ni Pabo yung isa dito? Kinuha ni Pabo? May kinuha ba si Pabo? Di ba nagpunta si Pabo? Ha? Noy. Ha? Kung may kinuha si Pabo? Eh, ba't nagpunta?
Ito, oh, mga abuhin, no? Ba't napasama dyan yung isang abuhin? Sobra-sobra ata patuka nyo eh. Ano, nasasayang? Mahal ang Integra. Yo. Bilangin nyo kung ilan lang yung manok. Nasa si Mark? So yun, mamaya magpo-post naman tayo para makita nyo yung pwede nating i-post sa mga naghahanap ng stag or breeding material. So yun po. Magpapaalam na ba ako sa inyo or maggagala pa tayo? Kasalubong naman tayo sa araw. Hanap tayo ng tagitabas. Hanap ako ng tagitabas. Ayan, oh, galing sa Lugo, no? Straight comb yan. Yung isang yan. Malalaki na to, oh. 3 buwan na pala ito. Ito, mga 3 buwan na, oh. Yung unang batch. Malalaki na. Ba, alin to? Hindi ko ata kilala tong isang to. Ay, yun yung nabulag dun siguro. Inalis na pala yung mga stag doon. Inalis na yung mga stag doon, nilagay na lahat dito. Kaya sabi ko parang dumami. Yung nandoon sa unahan yon, nilagay dito. So, ang daming bakante. So, nagkahalo-halo tuloy yung kulay, yung puti, yung bulik.
So yan. Ito yung mga 3 months old. Liliguan niya. Papapaliguan ko yan. Hindi rin pala inisod yung sinasabi ko. Isang linggo ko na yung pinapaisod eh. Walang yan, lakas ng hangin dito. Nahahampas yung manok. So yan, naipasyal ko kayo sa aking manok. O yan, papaalam na po ako sa inyo. Dito po si Randy Hebron TV. Maraming salamat po sa kukuha ho or bibili. Tawag lang po kayo sa cellphone number ko, 0936-910-7644. Dito po si Randy Hebron. Salamat po. No GCash transaction and bank transaction. Wala po tayong transaction. Huwag po kayo maghuhulog sa GCash or sa bangko. So yun lamang po. Tawagan niyo po number ko, 0936-910-7644. Bye-bye po. Salamat po.